Sa Good Vibes, anak sang job order worker ang valedictorian sang Riverside College. Ginahalad niya ang iya nakuha nga medalya bilang birthday gift sa iya nagtaliwan nga amay. May report si Nico Delfin.
I hereby proclaim you graduates of this college. Congratulations.
Ang mangin class valedictorian ang nangin promisa na sadto ni Kyle Jules Leonardo sa iya amay nga anay O F W. Gani siya nga valedictory speech sa ginpatigayon nga sixty-fourth graduation rites sang Riverside College, labi niya ginpasalamatan ang pagsakripisyo sa iya amay nga nagtaliwan sa nagligad lang nga Marso. Ang medalya nga iya nakuha amo man ang iya nangin birthday gift sa kaadlawan sang iya amay dungan sa graduation ceremony.
Para kay Papa, kay bawi ko ni sa iya, wala nga sacrifices because he was an O F W for seven years, gid. And sadly, hindi siya, wala siya nakaupod sa kani sa stage kay ara na siya sa better place. <laughs> I hope, ano, hindi siya, kag happy birthday siya, kay birthday naman siya.
Ang iloy ni Leonardo nagatrabaho bilang isa ka job order employee sa Bacolod City College. Labi nga nalipay siya nga natuman sang iya anak ang promisa para sa iya amay.
So happy gid ko kay na, na ang promise niya kay papa niya nga pasakaon niya gid sa stage. Gani kay wala na si papa niya nakaabot, no? Pero I know na proud gid si papa niya subong sa iya achievement.
Si Leonardo ang nag-graduate bilang magna cum laude sa kurso nga B S Psychology. Kabahin siya sa four hundred eighty-one ka mga estudyante nga nag-graduate sa Riverside College. Nico Delfin para sa Digicast Negros.